Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Donny at Belle nasesepanx na sa isa't isa. Mula sa kanilang bakasyon hanggang sa kanilang solo projects ay marami na nga ang nakamiss sa DonBelle na makikita muli in one frame. Sobrang busy nga ngayon ng dalawa. Busy si Belle para sa kanyang upcoming album at concert. At busy naman si Donny sa pag-promote nga ng kanyang GG na nasa Netflix na. Kapwa nag-post ang dalawa sa kanilang social media account sa kanilang ganap today. Makikita dito na kapwa pinusuan nina Donny at Belle ang kanilang post ng bawat isa. Tila ba nagpapahiwatig itong ating Donny at Belle na nga ang isa't isa. Ayan nga dito sa bula sa Twitter. May mga sinesepanx ata. #DonBelle. Ngunit panigurado naman mga kabablis na sa susunod na mga araw ay muli makikita o magkasama nga itong ating Donny at Belle para nga sa kanilang pang-ibang projects. Yan ang muna ang pa-update natin ngayon mga kababs. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood.